Grabe nangyari ito guys.
Yung ano pala.
Oh, sayang.
Ay, si nanay.
Nilipat ko muna yung mapipisa ng mga itlog doon sa automatic incubator. Pinagpalit ko muna sila. Kasi nilanggam dito. Sayang. Ang daming nilanggam na nagpipisa na sila eh. Ayan guys oh. Ito yung kinain ay nilanggam. Pitong piraso. Lumabas na sana siya oh. Puro langgam. Sayang. Ito yung masakit na pangyayari. Kaya pinagpalit ko muna sila doon sa automatic incubator eh. Kasi doon walang langgam. Ito hindi pa naman mapipisa yung iba. Ilipat ko na muna. Sa D I Y ko lang yan guys na incubator doon sa ref. Napisa na sana sila. Ayan. Ayun, para siguradong hindi na langgabin, pinagpalit ko muna. Yung pinakita ko sa video kanina, galing yun dito. May bingala yon, may pato. Ngayon, ito yung automatic. Dito ko na sa, sa hatching. Tinanggal ko na yung roller para kasi mag-hatch na ito guys eh. Pinakamatagal nito, apat na araw, pisa na to lahat. Kasi may nagpipisa na eh. Nandito na muna, dito ko na sila papipisain. Ngayon, pag nagpisa na ito, lilipat ko na uli yung itlog dito. seven days pa lang yun or eight days yata yun. Ito guys, yung dating nakasalang dito, kinandil ko kahapon eh. Sinilaw, tiningnan ko na sa ilaw kung ilan yung mga walang similya. Sa forty-six, meron siyang similya. forty-one, lima lang yung walang similya niyan. Ito yung inilipat ko muna doon sa D I Y ko, doon sa rep. Ayan o, na inilaw ko nga kahapon para makita ko na yung mga walang similya. Lima lang yung natanggal ko dyan guys sa forty-six na piraso. Ito yung automatic incubator ko. Ngayon dito ko na nilagay yung nag-hatch na. Kasi yung nasa rep, yung sa D I Y ko, nilanggam. Eh hindi pa naman yun mapipisa kaya hindi pa siya lalanggamin. Is in-spray ko na siya ng pamatay ng langgam. Ngayon, pag magsasalang uli ako doon, sisiguraduhin ko ng walang langgam kasi maganda yung hatch niya eh. Tamang-tama sa araw, nagka, nakahatch ako.
Kaya sa sunod na salang, sisiguraduhin kong walang langgam na makakapasok. Lalagyan ko ng ano sa ilalim, tubig, at saka spray ko ng pamatay ng langgam. So guys, yung pag-iilaw ko sa kanila, oh. Ah, pag nag eight days na guys, seven days, maitim na yung makikita mo sa loob ng itlog, saka kitang-kita mo na yung mga ugat. Pag malinaw, ibig sabihin ng seven days, ibig sabihin, ano yan, walang similya. Nakikita mo naman pag iniilawan mo sila guys, walang similya, malinaw siya. Pero pag may similya, ah, maitim, ah, saka kitang-kita nyo rin naman ang ugat. Mali pala yung video ng anak ko, kaya hindi ko na ipakita sa inyo. Ayan o. Ayan, meron yan. Ibig sabihin, positive yan, yung ganyang kulay. Pag malinaw, yun yung walang similya. Ewan ko kung meron ditong binakita sa video na walang similya. Ayan, meron yan guys, pag ganyan ang kulay. Yung anak ko kasi yung nag-video, hindi pala tinitingnan kung nakikita yung itlog o hindi. Ayan, may similya yan. Tingnan natin yung, ipakita ko sa inyo yung walang similya dito. Kung ba meron dito na video. May pinabideo ako dito eh, na walang similya. Tingnan natin. Nakakapanghinayang talaga yung nilanggam guys. Kasi, ayan o. Ah, meron siya. Nakakapanghinayang talaga yung nilanggam. Mahir. Kung kailan pa naman pisana, saka pa naman nilanggam, saka pa naman nagka, nangyaring ganun. Ay, ang inaano ko kasi nun guys, D I Y ko lang yun, sariling gawa ko lang. Thank you. Ito pala guys, pag eight days na ganyan yung walang similya, ayan o, malinaw siya. Kitang kita nyo na malinaw talaga siya pag walang similya. Kaya nagtatanggal ako ng walang similya pag mga eight days na, para kitang kita mo na talaga, or seven days. Kitang kita mo na talaga yung wala pang similya. Ayan po sa mga ano nag-incubator dyan, ingatan nyo sa langgam. Uh, first time na mangyari ito sa akin, kaya ngayon alam ko na, charge to experience. Ingatan nyo sa langgam yung mga itlog nyo.